Ate magmanghod, sabi mo, ate magmanghod, magsayaw na.
Ada magkapatid, amang resulta sa bihag mga kalods. Mga ka-guys.
Ate na magmanghod. Bumanat na!
Magmanghod, ato, bumanat na. Parang gusto ko na maniwala talaga na pagbunso pala talaga sa pamilya, masarap magluto. Ayan, resulta mga ka-guys, oh. Sobrang nasarap, napasayaw.
Hanapin nyo lang yung sabi mo. Hanapin na lang niyo kung ano na magurang sila duwa.
Bahala kayo mag maghula dyan mga ka-guys kung sino mas matanda sa dalawa.
Amo kayo pag nagkikita ang duwa. Amo kayo pag nagkikita magmanghod. Bagan mga taraw na iding.
Yan pala talaga mga ka-guys pag nag, nagkikita yung magkapatid talaga. Yung matagal na silang hindi nagkikita, yan yung banding nila mga ka-guys. Kaya pusuan natin yan mga ka-guys. Kaya ang banding ng magkapatid mga ka-guys. Wala mga ka-guys, sino mas matanda sa kanilang dalawa? Banding ng magkapatid. Oh, oh, mas magaling yung nakablo. Nakaripas, na-crossover man. <laughs> Kita mo yan mga ka-guys, yung money bag niyan may bulang pa ina. <laughs> May bulang pa ina, amo yung tagatadi namon di. <laughs>